Isang mapagpalang araw po ng Biyernes sa inyong lahat, mga kapatid. Biyernes po ngayon sa loob ng Oktaba ng Pasko ng Pagsilang ng ating Panginoong Hesus. Nasa loob pa rin tayo ng 8 araw ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagsilang ng Panginoon. At binabati ko po ang mga deboto ni San Antonio ng Padua, ang mga viewers, followers, and supporters of our Daily Gospel Reflection, at gayon din po ang lahat po ng mga tumutulong sa pagtataguyod sa pambansang dambana ni San Antonio ng Padua. Saan man po kayo naroon, sana kayo nasa ligtas na kalagayan. Patuloy po nating ipagdasal ang isa't isa. At muli, welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Biyernes sa Oktaba o 8 araw ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagsilang, pagninilayan po natin ang Mabuting Balita ayon kay San Lucas mula po sa 2 kabanata, mga talata 22 hanggang 35. At mga kapatid, sa ating Ebanghelyo, inilalarawan po ang kwento tungkol sa tinatawag na presentation of the Child Jesus in the Temple and the Purification of Mary. Kaya si Jesus po ay kailangang ihandog sa templo. At si Mama Mary po ay kailangan din pumunta sa templo para sa ritual ng paglilinis, sapagkat pagkatapos ng panganganak, siya po ay magiging ceremonially unclean at kailangan po na siya ay pumunta sa templo para sa ritual ng paglilinis. At sa loob ng 40 araw matapos ipanganak si Jesus, siya po ay kailangan dalhin sa templo para sa ritual ng pagkahandog. At sa ating mabuting balita, tatlong salita po ang tila bumubuod sa kwento ng pagbasa: ang pagsunod, ang paghihintay, at ang pagbibigay. Mga katangian ng mga taong tunay na nagmamahal sa Diyos.
Una, a person who loves God is willing to humbly obey the law. At yan po ang itinuturo ng ating Ebanghelyo, sapagkat meron pong batas na nagtuturo that after 40 days na maipanganak ang sanggol, ito po idadalhin sa templo para sa ritual ng paghahandog. At si Maria naman po, ceremonially, ay magiging marumi pagkatapos ng kanyang panganak for 40 days, at sa ika-40 araw, pupunta rin siya sa templo kasabay ng paghahandog kay Jesus para sa tinatawag na ritual cleansing. Because the Blessed Mother was ceremonially unclean for 40 days, kaya kailangan pumunta sa templo para sa paglilinis. At yan po ay mababasa sa Leviticus chapter 12, verses 2 to 4. Si Jesus po ay inihandog sa templo sapagkat ayon po sa Ebanghelyo, bawat panganay na anak na lalaki ay nakatalaga para sa Panginoon. Kaya kailangan siyang ihandog sa templo. And 40 days after the birth, nasabi po sa Exodus chapter 13 verse 1, "Consecrate to me every firstborn that opens the womb among the Israelites, both of man and beast, for it belongs to me." O di ba? May mga batas na pinatutupad at ito po ay sinunod ng mahal na Birheng Maria. Kaya ang tunay nagmamahal sa Diyos ay sumusunod sa mga batas na itinadhana hindi lang ng tao, kundi ng Panginoon mismo. Pangalawa, a person who truly loves God is also willing to wait. Kaya nga naghintay ng 40 araw. At ito naman pong propetang si Simeon na binabanggit sa Ebanghelyo ay matagal ding naghintay sapagkat siya ay tumanggap ng pangako sa Diyos na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita at nahawakan ang sanggol na mananakop. Kaya ang kanyang paghihintay hanggang sa panahon ng kanyang katandaan ay larawan ng pagiging matyaga at mapagtiwala sa pagiging matapat ng Diyos. Hindi lahat ay nakapaghihintay ng ganong katagal. Mabilis magsabing ikaw ay nagmamahal, pero mahirap patunayan ang pagmamahal na yan kung ang pag-uusapan ay may kinalaman sa paghihintay, sapagkat hindi lahat na nagsasabing siya nagmamahal ay handang maghintay. Mga taong sa kaunting panahon ng paghihintay ay agad napapagod. Subalit itong si Simeon, umabot sa panahon ng kanyang katandaan ang kanyang paghihintay, subalit naghintay dahil siya'y nagmamahal at nagtitiwala sa Diyos. At para naman po sa mga positibong pananaw, ang matyagang paghihintay, bagamat minsan ay tila natatagalan, ay larawan ng pagiging tapat at mapagnilay. Hindi po nasasayang ang panahon sa paghihintay kung ang panahon ay gagamitin natin sa pagninilay at pagdarasal para sa ating ikababanal.
Tumanggap si Simeon ng mensahe mula sa Diyos na hindi siya mamamatay, katulad po ng sinabi ko kanina, hanggat hindi niya nakikita sa pamamagitan ng kanyang mga mata ang tagapagligtas. At nangyari po ito. At alam ni Simeon na ito na katuparan na matagal na niyang hinihintay. Kaya ano po ang sabi sa Ebanghelyo? Kinalong ni Simeon ang sanggol at ito ay nagpuri sa Diyos na ang wika, "Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin ayon sa iyong pinangako. Yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa." Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. Ayan, may kanta pong ganyan. At ito po ay awit ng propeta si Simeon. O ayan, meron pong ganyang awit na kinakanta po kapag nagdadasal po ng night prayers. At ito po ay tinatawag na Canticle of Simeon. Ang pangatlo, a person who loves God is willing to give. Sapagkat ang tunay nagmamahal ay tinutulak ng pagmamahal upang magbigay. Mary gave the Holy Child to be held by the prophet Simeon. Tumanggap si Simeon ng mensahe at ito ay tinupad ng Diyos. And Mary gave Jesus to be held by Joseph, to be adored by the shepherd and the Magi as well. And Mary gave Jesus to us until his dying moment on the cross. Hindi ipinagdamot ni Maria si Jesus sa atin kung kaya't meron tayong naging tagapagligtas. Ang Diyos na nagkatawang tao, isinilang ni Maria, tunay na Diyos na nag-alay ng buhay para sa ating kaligtasan. Kaya mga kapatid, napatunayan po ng mabuting balita sa araw na ito na ang mga taong tunay nagmamahal ay handang sumunod, maghintay sa pagdating ng manunubos sa takdang panahon. At katulad ng halimbawang pinakita ni Maria, ang tunay na nagmamahal ay marunong din pong magbigay. Pagsunod, paghintay, at pagbibigay. Mga katangian ng mga taong tunay na nagmamahal. Manalangin tayo. Ama naming banal, Diyos na makapangyarihan, maraming salamat po sa pinakamagandang regalong pinagkaloob mo sa mundo. Si Jesus na dahilan kung bakit taon-taon ay meron kaming Paskong pinagdiriwang. Matuto nawa kaming sumunod, katulad ni Mama Mary. Matuto nawa kaming maghintay, katulad ng propeta si Simeon. At sa halimbawang pinakita ni Maria, matuto rin nawa kaming magbigay. Amen.
Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling inyong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.